Ay, hello mga kapighters! Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Panibagong araw at panibagong activity works na naman tayo. At welcome back to my YouTube channel. Kibali sa video ito mga kapighters, i-share ko sa inyo. Magporma kami ng column, secondlip kibali. Ito yung mga pormamahan namin, secondlip. I-share ko sa inyo mga kapighters at update din sa aming ginagawa dito sa aming construction. Ayun. At let's go. Ayun mga kapighters, update muna tayo sa ating work activity dito sa ating construction site. Kibali nakaporma na kami dyan ng mga column. Kibali yon ang secondlip na porma natin. Ngayon, isi-share ko sa inyo paano natin i-porma yung secondlip column natin. Marami pa ditong hindi pa namin nakapormahan. Kibali isa, dalawa. At ito hindi pa tapos, tatlo. At pang-apat yung nandoon sa kanto. Kasi tatabasin pa namin yung bubong. Dahil tinamaan yun sa ating poste. Tumama yung poste natin dyan sa kanto ng bubong. Tatabasin natin. Ay, isi-share ko sa inyo paano natin i-porma yung ating secondlip. Kibali, ito nataptapan na. Pag-ipit na lang kulang dyan. Unang-una mga kapighters, kailangan kunin muna natin yung ating alignment sa ating column dito sa baba. Ito yung alignment natin sa ating mga column. Itong tangsi na ito, kailangan dadalhin natin yan doon sa taas para alignment yung mga column natin. Pangit yung mga column natin na wala tayong alignment mga kapighters, dahil kung wala tayo dyan, baka yung ibang poste pumasok dito, yung iba lumabas. Pangit yun. Kailangan nakatangsi tayo. Ito yung guide natin mga kapighters na tangsi. Ayan o, makikita natin yung tangsi. Ito na yung alignment sa ating mga kulom. Ayan. Kailangan yung side sa ating column, palabas na side natin, naka tumama sa ating tangsi para naka-align siya, kasi pangit yung wala tayong tangsi na ilagay dito. Baka yung mga column natin pumasok, yung iba lumabas. Kaya ito yung diskarte natin. Itong tangsi na yan mga kapighters, nakahulog na yan doon sa ating layout sa pinakababa.
Ayan o. Makita natin yan. Tuwid yan galing doon sa kulom natin. Ayan, kita natin yan. Dito na area mga kapighters, hindi pa namin na-splicean yan dahil yung poste natin tumama dito oh, sa bubong. Kailangan tabasin mo muna natin to. Tumama kasi yung kulom natin sa pinakabulada dito sa bubong, sa kabilang building. Kaya itong gagawin natin, tatabasin natin yan hanggang dito yan, yung may mga tek screw para lumusot yung ating kulom. Ayun mga kapighters, nakating na namin tong yero dito na bubong para makalusot yung ano natin, kulom dyan, oh. Yan yung ating kulom para makalusot siya dito. Ibali, i-splice muna natin yan. Dugtungan natin ng kabilya, splicing. Tatanggalin natin yung purlins na yan. Yan mga kapighters, ganito pag forma natin sa ating column. Kibali yung column natin 40 by 40 cm. Maglagay tayo ng pinakasapatos dyan para mapatungan sa ating pangporma. Yung sukat sa ating pangporma dyan is 44 cm. Yung outer, yung inner niyan is 40 cm. Yan. Teknik namin dito mga fighters para di dumikit yung ating masa sa ating forma at magamit pa sa susunod at di madaling masira. Nilagyan namin yung use oil yan. Tulad dito. Yan, pinahira namin niya ng use oil. Yung forma natin, yan o. Use oil yan. Yan, itim. Para hindi madaling masira yung ating forma. Para hindi dumikit yung halo dyan.
Yan, kailangan may tangsi tayo, baba at saka sa taas for alignment sa ating kolom. Kailangan hindi mawala yung ating tangsi. Yan, guide yan. Yan, naka-cross yan mga ka-fighters. Oh. Yan, tangsi, naka-cross. Mayroon tayong tangsi sa baba at sa taas. Tulad yan, oh, may tangsi tayo sa taas. Para sure ball yung tuntunado sa ating mga kolom at alignment. Yun mga ka-fighters, yung kulang yan is ang outer na lang na forma natin. Ang 44 yan na sukat. Ito na. Ito yung ikakabit natin. Yan. Yan. Tap-tap na natin yung ating outer.
Dawatin mo! Sama na yung pistol ng pagkuman.
O, yun.
Ayaw ra ba ng wheel nut eh?
Tapos niyan, lagyan natin wheeler. Tapos iipit na natin yan. Yun, ipit na tayo. Yon mga ka-fighters, tapos na natin pagpapurma yung ating mga kolom. Secondlip porma natin. Yan, at bubuhusan na natin ngayon mga ka-fighters. Yan o. Set up na yung pumpcrete. Pumpcrete ang gagamitin natin dito. Dahil marami itong kolom, 14 na kolom yan na ating bubuhusan ngayon mga ka-fighters. Yan, ganito lang pagpurma ng secondlip column. Kailangan naka-align lahat ng mga column natin. Nakahulog lahat. Yun lang ang importante mga ka-fighters sa ating column. Para sa pagtay, sa pag-beam na natin, hindi na tayo mahirapan. Ayan mga ka-fighters, nakasit up na yung ano natin, oh. Pumpcrete. Doon tayo mag-una. Ito na yung bubuhusan natin. Pinupurmahan natin na mga kolom. Yan mga ka-fighters, nagbuhos na kami sa among kolom.
Concrete yung gamit namin mga kapighters. Pagbuhos na ito mga kapighters. Bali 14 na column yung aming bubuhusan ngayon. Ito yung pinupormahan namin mga kapighters. Secondlip na natin itong column concrete pouring. Yon mga kapighters, pang last ball na column na ating bubuhusan. Last ball na yan mga kapighters. Doon, tapos na. Yan. Tapos na kami buhos sa aming 14 columns. Hey, vibrate natin yan. Yon mga kapighters, tapos na namin buhos yung 14 columns. Yan, tapos na. Hanggang dito na lang. Bye bye. Thank you for watching.